Sa bawat tao, may itinakpore ang tadhana na maranasan ang tunay na pagmamahal, isang damdaming kay tamis at kay lalim na nagbibigay saysay sa ating pag-iral. Ngunit paano nga ba natin madiskubre ang ating tunay na pagmamahal sa gitna ng modernong mundo na puno ng pagdududa at takot? Unang hakbang, kilalanin ang iyong sarili. Ang unang hakbang sa pagdiskubre ng tunay na pagmamahal ay ang pagkilala muna sa sarili. Kapag alam natin kung sino tayo, ang ating mga pangarap, kahinaan at kalakasan, nagkakaroon tayo ng klarong pananaw kung anong uri ng pagmamahal ang nais nating tanggapin at ibigay. Mahalaga na mahalin muna natin ang ating sarili bago natin ibigay ang puso sa iba. Sa isang mundo na madalas magbigay ng hatol at sukatan, maging bukas ang puso at isipan sa sariling halaga. Ikalawang hakbang, buksan ang puso ng walang takot. Hindi madali ang maging bukas sa iba. Maraming puso ang nasaktan at natakot magmahal muli. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay matatag sa kabila ng takot. Ang pag-ibig ay hindi dapat hadlangan ng alinlangan. Kapag buksan natin ang ating puso ng tapat at buong lakas, mas nagiging malinaw ang landas patungo sa isang pagmamahal na totoo at wagas. Hindi natin malalaman ang tunay na hiwaga ng pag-ibig kung hindi tayo susubok. Ikatlong hakbang, matutong maghintay at maging mapagpasensya. Ang pagmamahal ay hindi palaging instant. Tulad ng pagtatanim ng isang puno, kailangan nito ng panahon upang lumago at mamunga. Sa bawat pagsubok na dumating, maging matiyaga. Huwag matakot sa kabiguan o sa sakit na dala nito. Ang bawat karanasan ay isang aral na nagbubukas ng puso natin sa mas malalim na pagmamahal. Mahalaga ang respeto sa proseso dahil ang pagmamahal ay hindi kailanman nagmamadali. Ikaapat na hakbang, ipakita ang pagmamahal sa gawa at salita. Ang tunay na pagmamahal ay nasusukat hindi lang sa sinasabi, kundi lalo na sa gawa. Ang mga maliliit na kilos ng pag-alaga, pag-unawa at pagtanggap ay siyang tunay na nagsasalamin ng pag-ibig. Kapag ipinapakita natin ang pagmamahal sa taus-pusong paraan, nagbibigay tayo ng lakas at pag-asa sa taong minamahal. Dito nagiging buhay ang damdamin, hindi lamang sa salita kundi sa bawat araw na pinagsasamahan. Ikalimang hakbang, yakapin ang pagmamahal ng buo. Sa huli, ang pagdiskubre ng tunay na pagmamahal ay nangangailangan ng buong puso at tapang. Hindi tayo perpekto at hindi perpekto ang pagmamahal. Ngunit kapag pinili nating mahalin ng buo, hindi lang sa mga magagandang panahon, kundi pati sa unos, dooy makikita natin ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Huwag matakot magmahal ng malalim at walang kondisyon.
Ang pagdiskubre ng iyong tunay na pagmamahal ay isang paglalakbay na puno ng pag-asa at tapang. Sa bawat hakbang, matututo kang mahalin ang sarili, maging bukas sa iba, maghintay, magpakita ng malasakit, at yakapin ang pagmamahal ng buong puso. Sa huli, ang pagmamahal ang siyang nagbibigay liwanag sa ating buhay. Kaya't simulan mo na ngayon paglakbay na ito dahil ang tunay na pagmamahal ay naroroon lamang sa mga determinadong magmahal at magpatuloy sa kabila ng lahat.